Yan, mga idol, oh. Yan, mga idol. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan, no? Isang magandang gabi po sa lahat na nakapanood na naman ng ating adventure ngayong gabi. Yan, bali, papunta po ako ngayon sa dagat, mga idol. May ilaw ako, mamana ako ngayon, mga idol. Bali, solo flight lang po tayo, no? Galing kasi kami kanina dun sa bundok ba, kina Lola Esther, mga idol. Dinalhan namin siya ng isda. Yung huli sa paibas ba, yung marami, mga idol, dun sa tabon. Kaso sabi ni Lola, ano daw, maganda daw sana pag presko. Kaya sabi ko sa kanya na pupunta ako ngayon la. Pag sakaling makahuli, pakuha ko bukas para presko pa siya, mga idol. Sana palarin po yung lakad natin ngayon para ibigay natin kay Lola. Siguro wala na muna tong catch and cook, mga idol, no? Pag sakaling makahuli tayo, ano na lang, catch and give na lang to. Ibigay ko kay Lola lahat. Kahit ano yung makuha natin, mga idol. Dalhin natin para kay Lola. Kasi kung malapit lang talaga sana siya, kahit araw-araw ko pahatiran ng preskong isda, no? Kasi may nakukuha naman kami preskong isda dito, mga idol. Problema lang, napakalayo kasi ng bahay niya. Malayo-layo din talaga, mga idol. Sa may San Carlos pa. Kaya sabi ko, pag sakaling makahuli tayo ngayon, tawagan namin tapos ipakuha kinabukasan. Sana palarin yung lakad natin ngayon, mga idol. Sakto pagdating natin doon sa ano, paninisira natin. <laughs> Madilim na. Takip silim na. Medyo maganda yung tempo, no?
Target, mga idol. Para mga idol. Butbutong tira. Di pa nakakalabit. Tumitira na. Target, mga idol. Pusit, mga idol. Ayos. Dali tayo pusit.
Labay, mga idol. Labay. Galing ko, mga idol. Kat pa. Malalapad na dito dagit, mga idol. Medyo malalim na konti. Saglit pa, mga idol. Ito, idol. Sarap nito.
Sakit tuhod, idol. May badag dito, idol. Ay, dami ko mga idol. Diyan ako. Ay, wala din, idol. Nahuli ko. Yung yuta, idol, tatlo. Dalawa na, ano, napana natin. Nagtabi yung tatlo. Wala lowbat yung flashlight natin, idol. Pauwi na lang Mga idol. Bali, dito na po ako sa bahay mga idol. Uwi na po ako. Yung flashlight ko na ano na, <laughs> nalubat na mga idol. Hindi ko kasi masyadong na-charge yun mga idol eh. Bali, nakahuli po tayo no. At madami mga idol. Nakagrasya tayo ngayon mga idol na ibigay natin kay Lola. Bali, ito po yan lahat ng nahuli ko mga idol. Wala nga lang ano, ayan. Yan mga idol oh. May mga danggit, malalaki yung danggit doon sa ano mga idol, sa malalim. Malalapad siya mga idol. Tapos isa lang buntugon ko kasi biglang ano na mga idol. Bigla na po nalubat yung flashlight ko. Hindi na ako nakapaghuli pa. Ito lahat. Tsaka may mga limasag din mga idol oh. May sea cucumber, may dikya. Bali, yung gagawin, tapos ko na ano to. Tapos ko na pong malinisan. Tapos ano na mga idol, yung ano na lahat yan. Diretso na iluluto ni Lola no. Yung gagawin na lang dyan, lalagyan lang dyan sa freezer mga idol. Siguro kukunin nila bukas ng tanghali siguro mga idol dito. Pupunta sila bukas ng tanghali dito mga idol para kunin to. Tamang tama to para masabaw. Kasi bukas presko pa to mga idol. Yung dinala kasi namin doon.
Double dead.
Oh, double dead eh. <laughs> Tagal eh mga idol eh. Isang linggo na mahigit yun oh. Magdadalawang linggo na.
Katong pa man tong
Oh, nung last na paibas mga idol ba, yung nag-viral na video, yun yung ano mga idol. Yun po yung isda na dala namin doon. Kaya medyo hindi na talaga maganda isabaw. Yung sabi ni Lola, mag-ano daw siya, higop daw siya ng sinabaw na ano ba, presko. Kaya ito mga idol, ito na yung request ni Lola mga idol oh. Nakaluyan jud ta mga idol, nakakuha tag pang ano niya. May pusit din mga idol no. Bali yung ano pala mga limasag, papakuluan ko na lang. Tapos yung isda tsaka si cucumber ay ano ko na lang mga idol,
Bali,
ilalagay ko na lang sa freezer no, para bukas.
ilalagay sa luto eh.
Ayan si Binbin.
May kanta siya.
Lalagay sa luto.
Oh, kanta, kanta hindi, kanta.
Kanta kanta nimo.
Lalagay sa luto.
Uy, sa ba paminaw ah.
Ayan. Bali, ano lang po mga idol no? Kita na po bukas mga idol. Pagkapunta nila Lola dito kasi magdala sila ng ano no, sinaing na ano, sinaing na kamuting kahoy. Yan, salamat at nakajackpot po tayo mga idol ng ano natin, pangbigay kay Lola mga idol oh. Yan. Sarap pa to bukas. Presko pa to bukas mga idol kasi ano pa, ano lang, oras lang yung pagitan. Kaya okay pa siya isabaw bukas no.